Sa kalusugan, gagawin natin lahat libre. Pang-hospital, gamot, maintenance medicine. Yan yung ginagawa namin ngayon, kaya ang dami naming trucks. May S B Mobile Botika, S B Mobile Clinic, nandyan na po lahat. Umiikot araw-araw. Dinadala ko na po yung hospital diretso sa mga barangay. Para hindi na kayo mamasahe. Diretso na. Pangalawang K, ano? Kaalaman, tama, edukasyon para po sa lahat ng estudyante natin. Allowance yan, gusto nyo? At review school para makapagtapos kayo sa magagandang paaralan at universidad. At ang pangatlo, kabuhayan. Di ba yung mga single parent, meron? Anong gusto ninyo? Trabaho at kabuhayan? Yan po ang pinamimigay ko, kabuhayan. Napapanood nyo ba yan? Yung mga pinamimigay ko, food carts, bigasan, stores, tulong ko yan. Kasi nga, gusto ko kayong tulungan, tulungan yung mga sarili nyo.